Oy, psst, sa bahay ni Tata Orling. Dito po. Salamat po.
Oh, dito lang. Patawag mo sa bata. Ano ba? Patawag mo sa bata.
Oh, Tata Orling! <laughs> Magandang umaga.
Ah.
Lagi ko kayo napapanood kay Sotto eh.
Ah.
Nakapasyalo kami rin eh.
Mm. Eh, kayo may sakyan dyan?
Ah, andun na eh. Iniwan ho namin doon eh.
Taga saan kayo pala?
Ah.
Taga, taga saan kayo po?
Taga ano kami? Ah, Bulacan na.
Bulacan?
Sa Plaridel. Mm.
Brother, ah. Minsan napuntahan namin yun. Nung pumutok ang bulkan, bago pumutok.
Mm.
No, nakipagpamasko kami. Isa lang, yung minsan lang, hindi na kami.
Mm. Naka, di ba nakapunta na kayo sa ano? Bustos?
Bul doon, hindi pa, doon sa, doon sa Plaridel lang.
Angat. Kila Angel Nat. Mm.
Saka yung, ano, yung paggawain ng paputok. Hindi ba paggawain ng paputok doon?
Mm, mm, yan, malapit po kami ron.
Masilan doon. Hindi ka makalapit doon dahil kung may letter ka, may sigarilyo ka, bawal.
Mm, bawal nga.
Minsan lang. Pero ngayon, tumanda na kami, ilang taon. Pero,
Hinahanap lang, mm, hinahanap lang ko namin itong lugar niyo eh, sa Google Map eh. <laughs> Sabi ko, lagi ko napapanood si Sotto sa ano, sa lagi ko yung napapanood sa vlog niya.
ito, oo, ah, dito, dito,
Ako hanapin nga ka ako natin si Tata Orling. <laughs>
taga rito. Hindi nakakit. May ano siya, busy siya eh. Para hindi ko siya ngayon o bukas.